Ayan, magandang araw po muli sa inyo. Ngayon, i-update ko kayo tungkol sa aming mga guyabano. Ayan po, kung nakikita ninyo, yan po yung mga bagong lagay naming plastic. Yan po yung mga bagong bunga na. Ayun, kung nakikita nyo po, ayun, sa taas, yun yung mga dating bunga. Marami na po kami napitas dyan, naibenta na namin yung iba, yung iba naman nakain na. Ipapakita ko din po sa inyo kung gaano kalaki yung bunga bago po namin lalagyan siya ng baging. O, ayan po kung nakikita nyo dyan sa video. Yan po. Ganyan pa lang kalaki, binabaging na po namin. Protection po yan ng bunga para hindi tusukin ng fruit fly. Yan, kung nakikita nyo, kasi laki po ng hinlalaki ko yung ano, yung bunga na binabalot na namin. Yan, dapat po pati pag naglagay po kayo ng baging, open po yung open tong sa ilalim para hindi po mag-moist. Kasi kapag uh, naka-close yan, syempre magmo-moist, masisira din yung ating bunga. Kaya dapat open siya para may hangin pa rin na papasok sa loob. Ayan, tapos yung dito po sa taas niya, dapat po to natalian ng maigi, yung hindi po papasok ang red ants, yung maliliit na langgam. Kasi siya po yung carrier ng mealybug. Mealybug po yung kulay puti na nakikita natin sa mga prutas natin na guyabano. Ayan. O, hindi po yun aphids ha. Kasi ang aphids po ay kulay itim at saka musling nakikita natin yon sa dahon ng sitaw. Ganon. At saka yung iba't ibang uri ng beans na tinatanim natin. Pero yung mealybug po, yun yung white na medyo malalaki siya. Kasi ang aphids maliliit, sobrang liliit niya. Ano ba ang aphids at mealybugs? Ang aphids ay kulay green at itim. Ang kulay green na aphids ay mostly nakikita sa dahon ng mga talong. Ang kulay itim ay sa mga sitaw nakikita at sa iba pa. Ang mealybugs ay kulay puti na nakikita sa mga bunga ng atis at guyabano at sa ibang mga gulay. Ang nag-aalaga sa kanila ay ang fire ants dahil sa dumi nila na tinatawag na honeydew na pure sugar. Ang aphids at mealybug ay hindi kayang maglakbay. Wala rin silang pakpak. Ang fire ants ang nagsisilbing transporter ng baby ng aphids at mealybugs papunta sa ibang parte ng halaman para sumipsip sa malambot na parte ng halaman. Kapag hindi ito naagapan, maaaring manilaw, malanta at mamatay ang tanim. Ano ang pamuksa? Kaya naman sila puksain ng kahit anong insecticide. Pwede rin naman ang organic insecticide tulad ng pinaghalong sili, neem leaves at makabuhay. Ayan, ipapakita ko po sa inyo ngayon yung itsura po ng tinatawag na aphids.
Yan. Ito po, oh. Yan. Yung maliliit na itim na po yan. Yan po yung tinatawag na aphids na mostly po tuma, uh, dumadapo sila sa mga gulay. Yan. Masalo po sa sitaw, sa munggo, ganyan. Ayan po, oh. Yan. Dapat siya tirisin. Tsaka nakikita nyo may mga red ants siya. Kasi gustong gusto ng red ants yung tain nila yan. Ayan po yung red ants, oh. Yan. Ito. Yan. Tiniris ko na po siya yung mga ano, yung mga aphids. Oh, ayan po yung sinasabi naming mealybug. Ayan, yung white na yan. Yan po ang mealybug, ha. Hindi po aphids yan. Yan ang mealybug. Siya ang mostly kasing dumadali sa mga prutas, mas lalo po sa guyabano. Ayan po, kapag hindi tinanggal yan, kung halimbawa sa nasa bunga yan, mangingitim po yung bunga ng guyabano. Yun po ang cause ng pagka-abort. Mahuhulog siya. Tapos naman po, ang gagawin natin ngayon dyan, titirisin natin siya manually para hindi na dumami pa. Yan. O, ganun po ang kulay niya, o. Pag tiniris, o. Di ba ang pangit? Yan. Kikita nyo, ang daming gumagapang na langgam. Ayan po. Bakit po ba may red ants doon sa bulaklak kung saan mayroon yung mealybug? Ayan. Kasi po mayroong symbiotic relationship ang mealybug at saka si red ants. Kasi po si red ants, uh, siya po yung nagtatransport ng anak ng mealybug sa other flower or fruits ng guyabano. Tapos ngayon po, itong si mealybug na naitransport at lumaki siya, bali si red ant po, siya naman ang kakain doon sa dumi ni mealybug dahil yung dumi po ni mealybug ay matamis. Kung halimbawa naman po, black ants ang naandoon po sa puno or doon sa bulaklak ng ating guyabano or bunga, ang kwan po nun is dahil sila ang predator naman ni mealybug. Ayan. Kumbaga okay lang po na may black ants doon sa puno ng guyabano natin kasi kakakainin po nila si mealybug. Ayan. Para mawala sila doon sa bulaklak or doon sa bunga ng ating guyabano. So ito naman po yung puno namin ng guyabano na marcoted. Ayan. So kung nakikita nyo po, ito po yung kauna-unahan niyang pagbunga. Ayan, may isa na po siyang nabuong bunga. Ibinaging na din namin siya para protection sa fruit fly. Tsaka sa mealybug. Ayan, sa susunod po na video ko tungkol sa guyabano, ayan, uh, isasabi, ikukan ko naman po sa inyo kung ano yung advantage at saka disadvantages ng pagmamarkot.
Ayan, tapos isasabay na rin natin ang pagmamarkot ng guyabano. Ah, ito naman po, marcoted din po ito. Kung nakikita nyo, mayroon na po siyang bulaklak. Ayan, yan po yung bulaklak na, na ano na. Ito po na i-hand pollinate ko po to, pero uh, obserbahan pa natin kung mabubuhay siya. Ayan, kasi mababa lang. Ito naman po, yung isang puno na to, akala namin dati mamamatay na. Kasi alam niyo po yung dahon nito, hindi ganito ang kulay. As in talaga dilaw na dilaw na. Akala nga namin ay mamamatay na kasi na siyempre nahuhulog na yung mga dahon niya. Tapos may isa po kaming ginawa para tumaba siya. Ayan, tingnan niyo po yung sa baba niya. Ayan, kung nakikita niyo po yung sa puno, tinambakan po namin ng goat manure. Kasi yung tae ng aming mga alagang kambing, kinokolekta namin yan and then dinidecompose. Tapos yan, yan ang ginagawa naming pataba. Kaya ang ganda ng epekto, oh. Ayan po, kung nakikita nyo, nagpatubo na siya ng mga lateral branches. Ayan. Yan po yung epekto ng paglalagay ng goat manure. Ayan, maraming salamat pong muli sa panonood ninyo sa aking mga videos. Ayan, abangan nyo pa po yung mga videos ko sa mga susunod na araw tungkol po sa tamang pag-aalaga ng ating tanim na guyabano.